Kamusta? Maligayang pagdating sa Sige Pag-isipan at Ayusin Mo. Isang bagong araw na naman upang magpatotoo sa iyong sarili. Ang mga positibong afirmasyon na ito na idinisenyo upang tulungan kang maalala na ang buhay ay laging umuunlad para sa iyong kabutihan. Kahit hindi mo pa nakikita kung paano, lahat ay nangyayari para sa ikabubuti mo. Malaya kang ulitin ang mga afirmasyong ito ng malakas o sa iyong isipan. Mag-iiwan ako ng sampung segundong puwang upang maulit mo ang mga afirmasyon. Para sa pinakamalalim na karanasan, humanap ng komportableng posisyon. Ipikit ang iyong mga mata at pumasok sa isang meditatibong estado. Huminga tayo ng malalim upang linisin ang isipan bago magsimula. Huminga ng malalim, pigilan ng sandali, at ilabas. Ngayon, simulan na natin ang mga afirmasyon. Lahat ay nangyayari para sa ikabubuti ko. Pinagkakatiwalaan ko ang tamang oras ng aking buhay. May magagandang bagay na paparating sa akin. Ginagabayan ako palagi ng uniberso. Lahat ay nangyayari para sa mas ikakabuti sa akin. Nagpapalabas ako ng positibong enerhiya sa mundo. Tumatanggap ako ng positibong enerhiya.
Taglay ko ang lahat ng kailangan ko. Inaakit ko ang kasaganaan at kaunlaran. Palagi akong sumusulong tungo sa mas mabuting buhay. Ako ay nasa perpektong balanse at pagkakaisa. Pinipili kong makita ang mga bagay sa positibong paraan. Nakahanay ako sa layunin ng aking buhay. Ang buhay ko ay isang magandang pag-unlad. Nagtitiwala ako na inaalagaan ako ng uniberso. Nasa tamang lugar ako kung saan ako dapat naroroon. Ako ay nakahanay sa aking layunin. Ginagawa ko ang eksaktong dapat kong gawin.
Bukas ako sa pagtanggap ng lahat ng biyaya ng buhay. Pinapalaya ko ang pangangailangan kong kontrolin ang lahat. Pinagkakatiwalaan ko ang paglalakbay ng aking buhay. May magagandang bagay na darating. Inaakit ko ang eksaktong nakalaan para sa akin. Ang tensyon na nararamdaman ko ay mahalaga upang maranasan ang pagbitaw. Pinapalaya ko ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa akin. Ang buhay ko ay nabubuo sa tamang oras. Tumatanggap ako ng kamangha-manghang mga oportunidad. Ang buhay ko ay umuunlad ng may kagaanan at biyaya. Sinusuportahan ako sa mga paraang hindi ko nakikita. Ang nakalaan para sa akin ay papalapit na.
Kahit ang mga hamon at kabiguan ay para sa aking kabutihan. Lahat ng nangyayari ay tumutulong sa aking paglago. Tinatanggap ko ang mga hindi inaasahang biyaya. Humihinga ako ng kapayapaan at inilalabas ang pag-aalala. Nagliliwanag ako ng katahimikan at tiwala. Ang aking kinabukasan ay maliwanag at puno ng potensyal. Hinahayaan kong pumasok ang mga himala sa aking buhay. Sinusuportahan ako ng uniberso sa lahat ng paraan. Laging umaayon ang buhay kahit hindi ko ito nauunawaan. Bawat hakbang ay patungo sa mas mabuting bagay. Pinapalaya ko ang labis na pag-iisip.
Karapat-dapat ako sa magagandang bagay. Ang buhay ko ay gumagalaw sa tamang direksyon. Kamangha-manghang mga bagay ang darating sa akin. Laging umaayon ang lahat para sa akin. Kaibigan, iyan na ang huling afirmasyon natin. Magtapos tayo sa isa pang malalim na paghinga. Huminga ng malalim, kolektahin ang lahat ng positibong ideya. At sa paglabas ng hininga, bitawan ang alinmang pagdududa, takot o alalahanin. Kung nakapikit ang iyong mga mata, maari mo na itong buksan. Maglaan ng sandali upang buuin ang iyong sarili. Kaibigan, sana ay inaabangan mo ang araw na ito ng may positibong pananaw. Ipinapangako ko sa iyo na may magagandang bagay na darating. Kung maglalabas ka ng mabuting enerhiya at intensyon sa mundo, babalik ito sa iyo. Hinahamon kita na hanapin ang mga paraan kung paano maaaring umaayon ang buhay para sa iyo. Maraming salamat sa pagsama at pakikinig sa akin ngayon dito sa Sige, Pag-isipan at Ayusin Mo. Napakahalaga sa akin ang iyong presensya. Kung may oras ka, mag-iwan ng komento o pagsusuri at ipaalam kung kumusta ka na sa buhay. Hanggang sa muli, lumabas ka, gawing makulay at makabuluhan ang iyong araw.